So yo, what's up everyone? So good morning. So training tayo. Tara, let's go. Samahan niyo ako, magpapawis tayo. So for today's video mga kadol, so jogging-jogging tayo, balik alindog tayo sa pagtatakbo-takbo. Kasi ito yung time na wala akong ginagawa after maghatid ng mga bata sa school. Kaya pinili ko pa rin magpapawis. Yun nga mga kadol, para sa mga baguhan na gustong lumakas ang resistensya, ang pinaka-perfect time talagang tumakbo sa jogging, ganitong oras, 7 AM until 9 AM. Yan talaga po ang the best na mabilis kayong kailangan kasi sa katawan natin eh matamaan tayo ng init ng sikat ng araw at syempre lumakas tayo lalo na sa mga boksingero na katulad ko, number 1 talaga ito, pinaka the best. Dati kasi tumatakbo kami ng 4 AM, 5 AM, 6 AM, hanggang 7. So pag sikat ng araw, pagod na kami, wala na kami magawa, uuwi na lang. So hindi talaga sa advisable para sa akin. Wala kang makukuhang magandang resistensya. At ito nga mga kadol, i-flex ko lang sa inyo. Ito yung Splash Island dito na pinagtatakbo-takbuhan ko. So napakalawak pala dito sa likod na to. At saka maraming nagja-jogging to every morning. Grabe, ang dami. Pati yung mga nagbabike dito. Sobrang daming nagbabisikleta dito mga ka-idol. At saka wala ring makikita dito mga sasakyan na tumatakbong mabilis dahil ito nga ay jogging area. Mula noon pa daw hanggang ngayon ganito na to. At ito mga idol, tuturo ko sa inyo kung paano tumakbo. Sarado yung bibig nyo. Pag nag-sprint kayo, sarado yung bibig nyo. Hinga lang kayo sa ilong para mapabilis yung pasok ng malakas na resistensya. Yan, panoorin itong video mga kadol kung paano ko sinarado yung bibig at huminga sa ilong. Ito, nakipaghabulan ako pala dito mga idol sa malalakas na bisikleta. Ayan oh. Lakas tumakbo niya mga idol. Humataw din ako. Pero dahil bisikleta sila, hindi natin kaya habulin ng mga yan. Sobrang bilis. At dito nga mga ka-idol, kahit paano, kahit sa tagal kong hindi nakapag-workout, ngayon lang, nanatili pa rin tayong malakas at hindi naman tayo masyadong tumaba. Sakto lang. Ayan. Pag huminga ka idol, pag after mo mag-sprint, higop pa ng hangin sa bibig, buga sa ilong para makarecover yung baga mo, kumbaga. Yan, ganyan lang oh. Basic basic lang yan. Pero panoorin nyo to mabuti mga kadol. Sana may matutunan ka sa video ko dito. Ginawa ko to para sa ating lahat na mayroon akong maibigan tips para sa kalahatan. At syempre pagod na tayo dito, mag-shadow boxing na tayo mga kadol. Ito, pag after mag-shadow jogging, piliin nyo pa rin mag-shadow boxing para maiayos sa dating form ng positioning ng paa, suntok, at syempre bago ka kailangan pa rin natin mga idol mag-stretching para yung mga buto-buto natin o mga litid natin mauunat na maigi. At dito na nga, mag-shadow boxing na tayo. Although hindi mo naman kailangan mabilis na shadow boxing.
Bagalan mo lang konti at ayusin mo yung form ng suntok mo na to make sure na isipin mo na may kalaban ka sa harap na hindi ka, kunwari hindi ka niya matamaan. At laging tatandaan, after mo sumuntok, alis agad sa harapan, side agad kahit konti. At konting ginaya ko nga pala yung galawan ni Terence Crawford dito mga ka-idol. Kung mapapanood nitong video na to, may konting hawig sa galaw ng Terence Crawford. At saka yung paa mga ka-idol, wag masyadong buka dahil hindi kayo basta-basta makaside kapag sobrang buka yung paa nyo. Tingnan yung paa ko, 45 degrees lang yan kumbaga. Kasi kung masyadong wide yung buka ng paa mo, mahirapan ka mag side by side at saka step back and forward. Yung technique dyan, wag mo siyang masyadong bukahin malaki. Pero ang suntok mo dito, hindi siya masyadong malakas. Boboksingin mo lang yung kalaban mo hanggang makuha mo siya. So yun mga ka-idol, at sana may matutunan ka sa video na to. Panoorin nyo lang sa mga baguhan kong mga idol dito na followers ko. Sana may matutunan kayo at panoorin nyo talagang mabuti. At kung meron kayo nakuha sa video ko dito, paki-comment na lang or share ng ating video para naman para sa iba na meron din silang matutunan, meron silang mapupulot na aral about sa boxing strategy. Kasi number 1 yan mga kadol. Pasalamat kayo, maganda na ngayon, meron ng Facebook. Marami na kayo makikita iba't ibang strategy kung paano magbo-boxing. So ang boxing mga idol, hindi palakasan ng suntok, kundi pa diskarte, IQ, paggamitin mo yung utak mo pa kung paano ka lumapit, para ka sumuntok na hindi ka niya basta matamaan. Kailangan lang mga idol sa boxing, mautak ka maglaro, hindi yung puro tapang. Diskarte at disiplina sa sarili. Hindi naman pwede ang trainer sisigaw lang ng diskarte tol, diskarte tol, hindi pwede yon. Dapat diskarte mo at pakinggan mo yung command ng trainer. At the same time sa workout pa lang nakuha mo na dapat para pagdating sa laban, alam mo na kung ano yung tama mong gagawin. So mga kadol, hanggang dito na lang siguro ang ating video. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Thank you for watching mga kadol, at huwag kalimutan mag-like and share ng ating video kung isa po kayo sa may natutunan dito. Pakisuyo na lang mga idol, pa-like and share ha. Salamat. Hanggang sa muli, kayo pa rin ang aking lingkod. Alright, let's go. Uwi na nga tayo mga kadol sa video na to. Magbe-breakfast na tayo, piniplex pa yung braso, pawis na pawis mga kadol. Oh, grabe. Iba level yung workout ko ngayon. Kahit ngayon ako nakabalik mag-workout.